Si Maria, isang dalaga mula sa Nazareth, ay namuhay ng simple at banal. Isang araw, nagpakita sa kanya ang Anghel Gabriel na may banal na mensahe. Ibinalita ng anghel na si Maria ay maglilihi ng isang lalaki sa pamamagitan ng banal na espiritu at siya ay tatawaging Jesus. Narito ang alipin ng Panginoon, mangyari nawa sa akin ang ayon sa iyong salita. Si Joseph, nang matuklasan na si Maria ay buntis, ay nagplano na iwan siya ng palihim upang hindi siya mapahiya. Naglakbay sina Joseph at Maria sa Bethlehem upang magparehistro sa census, ayon sa utos ni Emperador Caesar Augustus. Sa Bethlehem, ipinanganak ni Maria ang kanyang panganay na lalaki sa isang sabsaban dahil walang silid sa bahay tuluyan. Ang mga pastol sa kalapit na mga bukid ang unang nakarinig ng mabuting balita na inihayag ng isang anghel. Dumating din ang mga panta sa silangan upang sambahin ang bagong panganak na may dalang mga regalong ginto, kamangyan at mira. Si Joseph, na binalaan sa panaginip ng panganib, ay dinala sina Maria at Jesus sa Ehipto upang takasan ang galit ni Haring Herodes. Pagkatapos ng kamatayan ni Herodes, bumalik sila sa Nazareth, kung saan si Jesus ay lumago sa karunungan, tangkad, at paglingap sa Diyos at sa tao. Ang kwento nina Maria at Jose ay isang patotoo ng pananampalataya, pagsunod at banal na pag-ibig, nagbibigay inspirasyon sa mga henerasyon sa paglipas ng mga siglo. Salamat sa panonood.